Maaari bang i-require ang online sellers na i-post ang aktual na larawan ng item upang hindi ma-disappoint ang mga mamimili? Actually, very common ito, ano, kung titingin ka sa Shopee or sa, ay sorry, titingin ka sa mga online platforms natin, marami naman silang online platforms actually, Lazada and all of these things. Ano. Meron ding may mga items talaga na pare-pareho yung picture na nakalagay although iba-iba ang seller. So, pwede ba nating i-require sila na i-post yung actual na larawan?
Okay. Maaring i-require in the sense na bawal kasi tayo manloko ng mga consumer, no? Kung klaro naman sa ating mga consumer yung produkto na ibinebenta ng ating mga sellers, ay dapat tapat yung seller na ibigay yung aktual na produktong pinapakita sa ating mga buyer. So ito yung sinasabi nating expectation versus reality eh. As long as makikita natin doon sa post ng isang online seller na tapat naman yung characteristics or yung specifications na nakasaad doon sa actual item na ide-deliver sa'yo, ay enough na yun to satisfy yung non-deception na requirement natin. Pero of course, hindi naman natin pinagbabawal. Actually, ang ginagawa natin, ine-encourage natin ang mga sellers natin na maging transparent as to the products that they are selling online. So kung kaya nilang i-provide yung pictures na nire-request ng ating mga buyers, then well and good. As long as walang deception involved, okay lang po yun. At we enjoin everyone, yung sellers natin, to be transparent as much as possible.
Attorney Sai, meron bang enforcement side ito? When, for example, may deceptive na picture, ganyan, at hindi naman naging transparent yung seller na kunwari, hindi niya sinabi na ito yung actual na condition nung binibenta. Meron bang ganun? Meron bang sanctions, kumbaga?
Yes, no. Ito kasing online selling, isa lang siyang mode of selling eh. And in fact, sila ay isang business pa rin na kailangan registered pa rin with the concerned entities. So for example, kailangan registered sila with the DTI, registered sila with the LGU, NBIR, etc. So hindi sila exempted dito sa enforcement ng ating provisions ng Consumer Act. So kung may deception silang na-commit, pwede silang makasuhan based sa ating Consumer Act. At itong deception pala, as a part of our advocacy, gusto namin ipaalam sa ating mga consumer na dapat maging vigilant tayo sa mga online shops, no? Ito na nga yung sinasabi ni Sir Mel na responsibility natin kapag makikipag-transact tayo sa mga online shops, titignan natin yung mga proof of identity nila. So for example, i-require natin yung kanilang DTI business name o kaya naman registration nila with the LGU. Nang sa gayon ay kapag namroblema tayo doon sa produktong binili natin mula doon sa online shop, ay mahahabol natin sila based doon sa details ng kanilang registration. Huwag na po natin pahirapan yung sarili natin na hahanapin pa po natin through technical processes, no? Kasi mahirap nga maghabol ng mga, kunwari, anonymous shops na existing lang online na wala man lang identity provided.
Yeah.
So as much as possible, let's take precautionary measures like this one. Tignan natin yung registration nila nang sa gayon, pag may problema, tignan natin yung details at pwede na natin silang habulin at masampahan ng karampatang kaso.
So I think parang what I got from that, from yung answer is, so ibig sabihin ay hindi lahat ng online stores sa mga platforms na to ay DTI registered. Is that warranted no statement?
Okay. Well, ito ay isang reality, Attorney John, no?
Yes. Yes. Oo.
Na hindi lahat ay registered dahil nga hindi nga daw sila regularly engaged in business, which is very contentious naman talaga, no? Kaya medyo mahirap siyang matukoy kung regular ba siyang engaged in business or ito ba ay isang part-time lamang. Pero in reality, may mga unregistered businesses talaga na tinitignan natin kung paano natin sila mahahabol dito sa ating mga online shops. Kasi usually anonymous yan, Attorney John, no? Kailangan natin yung tulong ng ating mga computer experts, mga IT experts, para matukoy yung mga IP address, kung paano natin sila matatrack, no? Kaya mahirap siyang i-police in reality. So kailangan natin maging vigilant tayo mismo, maging proactive tayo na hindi na tayo papasok sa mga sketchy transactions such as anonymous online shops like this.
Yes, thank you, Attorney Sai, at magandang magandang warning yan sa ating mga consumers, ano, kasi totoo naman, hindi parang nagpo-proliferate din ng ano ang yung mga businesses na may mga ano lang, parang sa totoo lang hindi naman din talaga sila May parang dubious talaga din yung ano, yung existence nila as a business ano. So that's a good tip. So sa question 8 naman tayo. Kung iba ang Yes, Ma'am Angie.
Attorney John? Yes. Actually, ito, it's not really a legal, ano din. Parang additional tip lang bilang kapwa online buyer. <laughs> Very important po na i-review, tignan natin yung reviews po nung seller.
Yes. <laughs>
And kaya, tsaka part na rin po siguro ng responsibility natin bilang mga consumer na mag-iwan din ng review kasi malaking tulong po yan sa mga consumers natin. Lalo na kung hindi natin naman, hindi pa tayo familiar sa store. So, mas maganda talaga na tignan din natin kung naka 5 star ba siya or talagang walang review, hindi magandang service. So, yun lang, attorney.
Thank you, Ma'am Angie. Oo, tama nga yan. Ano. Kasi minsan may matitignan tayong items tapos walang reviews. Kakabahan ka tuloy. Kahit naman siguro mag-legitimate yung business, eh hindi ka mapapabili doon kasi walang reviews. That's good tip po, Ma'am Angie, ano. And siguro sa mga ano natin dito, sa mga kapwa natin na mga online buyers, ganoon na lang po, ano, as a community, gawin na lang po natin yun na responsibility natin na mag-feedback sa mga stores na makikita natin online. Thank you. So let's proceed to question 8. Kung ibang in-order ko sa online shop at iba ang dumating, maaari ko ba itong ilapit kahit wala itong sira?
Well, definitely po, Attorney John, no? Kasi pasok pa rin po ito doon sa ating remedies, which is the 3 R's. Lalong-lalo na kapag, kunyari, na-deliver nga ho sa atin, mali yung produkto or kaya iba yung size or iba yung produkto from what we have ordered, iba yung itsura niya, iba yung gamit niya. Definitely, again, we are entitled to such. Ano po. Meron ho tayong tinatawag sa DTI na 3 R's, which are the remedies available for our consumers, lalong-lalo na kapag yung mga ganitong instances. So yung 3 R's natin, first is yung ating repair, we have replacement, and then yung ating refund. Ano po. So sa ating 3 R's, definitely in this event po na mali yung dumating sa atin, we can ask for a replacement. Ano po. Lalong-lalo na kapag talagang mali yung dumating sa atin. Again, as consumers, we have such right na i-demand from our seller, lalong-lalo na if we have definite proof, ano po, na mali talaga yung from what we order, mali talaga yung dumating sa atin, we can actually. And again, kapag ho mga ganong instances, first lobby it to the seller, and then kapag wala hong nangyari, try to lobby it with the online platform kung kasama po yung seller natin doon. And then if wala pa rin talaga, then here comes, no po, the DTI. You can already ask for assistance in the DTI and then we will be assisting you po towards this concern.
Thank you, sir. Thank you, Sir Mel. Actually, natatempt ako magtanong na pero mamaya may related na question dito mamaya eh. So, saka na. Mamaya na lang po natin i-discuss ito pagdating doon sa question na yun. So, let's proceed to question 9. Kung damage ang item na nabili ko, ngunit sabi ng seller ay maayos ito noong na-ship, maaari ba akong magreklamo laban sa courier?
Okay, Attorney John, I will take ulit itong question.
Yes, Ma'am Angie.
Yes, kung napansin mo, Attorney John, this has been repeatedly emphasized kanina sa mga first questions po natin.
Yes.
Kung kanino ba tayo magrereklamo, sino bang irereklamo natin, kung si seller ba or si courier. So definitely kanina sabi ni Attorney, unahin muna natin si merchant. Tsaka sabi rin ni Sir Mel kanina, si merchant ang nakakaalam kung ano yung condition ng product before siya na-ship.
Yeah.
So kung ang tanong naman po ay pwede, well, pwede naman po talagang mag-file din kay courier. But we recommend po na kapag magpa-file po tayo ng complaint, kumpletuhin na natin. So mas maganda pong i-implead na lang natin silang pareho. Unang-una, yet to be determined pa po kung sino talaga yung at fault. So kung hindi po tayo sigurado kung sino, kila seller o kay courier ang may kasalanan, it would be better to join them both, yung seller po natin tsaka yung courier, dun sa complaint. And pangalawa po, kung sakaling hindi pala si courier yung may kasalanan, it would be, kung hindi po si courier yung may kasalanan, it could be settled right away in the same complaint kasi nandun din naman po si seller. So makakatipid ka ng time, makakatipid ka ng abala talaga. So yun, attorney, we really, really highly recommend po na kapag hindi tayo sure, mag-file na lang po tayo sa kanilang pareho.
Yes, thank you, Ma'am Angie. Pero ako kasi hindi ako kasi familiar sa complaints mechanism ng DTI. Pwede, does it need to be a verified complaint at kanino siya i-address if needed, through email or through other means ba? Ano bang mga paraan natin?
Attorney John, ako na lang yung sasagot, no?
Yes, Attorney Sai.
Regarding sa complaints mechanism ng aming departamento, ang process kasi namin, una muna ay mediation. So for purposes of mediation, kami sa aming region, hindi kami strict as to verification at hindi rin strict sa notarization of the complaint kasi mediation pa lang naman siya. At pag-uusapan pa lang naman ng both parties kung ano yung possible na pwedeng maging areglo, no, para maayos yung problema. Pero kapag darating na tayo sa point of adjudication, ito na yung parang court hearing natin within the context of administrative agency, ay nire-require na namin itong complaint to be verified dahil nga gusto natin ma-ensure na talagang tama lahat ng nakasaad doon sa complaint ng isang complainant.
Yes.
At pagdating doon sa tanong na paano ba or saan ba ipafile ang ating mga complaint, Una, meron tayo yung physical filing. Yung physical filing natin, pwede natin gawin sa mga malalapit na provincial offices ng ating Department of Trade and Industry o kaya nga, gaya ng sinabi ko kanina, kung nahihirapan tayong pumunta sa sentro ng ating probinsya para lamang mag-file ng complaint, ay pwede tayong lokalidad o munisipalidad. At pwede rin naman through email, no? Ang ginagamit ng ating ahensya ay yung consumercare@dti.gov.ph. Meron po tayong, tumatanggap po tayo ng mga through email na mga complaints galing sa ating mga consumers.
Thank you, Attorney Sai. Ayun, so meron tayong paraan. So it can be physical, it can be online, pero mas maigi pa rin yung mediation. Siyempre, we as syempre hindi naman na natin gusto ng mas malaking abala, and in order to settle things amicably, mas maigi pa rin talaga na mediation, which is actually one of the thrust din ng Batas for Everyone. Ano? In every dispute na pwede naman siyang i-mediate mo na lang muna. Because that will be easier for the government, that will be easier for you as the buyer, at easier din siya para dun sa seller. Okay? Pero kung talagang wala, kung ayaw mag-settle, edi doon na lang tayo mag-go through sa adjudication. Okay, so for question 10, ito, <laughs> this is very common these days, ano, hindi ko alam, pero marami siyang implications regarding sa taxes, sa registration. Pero let's focus on just one aspect of it. Ano? May pananagutan ba ang isang customer kung nag-mine siya sa live selling pero hindi ito kinuha? Attorney Sai?
Okay. Mukhang mahirap na tanong to, Attorney John, no?
Yes, I know. Kahit ako din, I can't seem to figure out kung anong applicable dito. Yes.
Okay, sige. As far as DTI is concerned, hinahanap ko kasi kung saang batas pwede siyang mapunta. Pero as far as DTI is concerned, wala tayong makita na pananagutan ng isang customer kung nag-mine siya sa isang live selling na pagbebenta ng seller. Siguro ang nakikita ko dito, baka pwede natin i-angkla sa ating civil code na lang on ordinary contracts.
Yes.
At ito na ay cognizable ng ating ordinary courts kasi kahit hindi yan nakasulat, kahit pa nag-express ka lang ng consent doon sa chat box, ay pwede nang maging action Actionable yun in case merong breach na na-commit ng ating customer. Pero ulitin ko, as far as DTI is concerned, ay wala namang applicable na batas na ine-enforce ng DTI tungkol dito sa sitwasyon na ganito, Attorney John.
Yes, thank you, Attorney Sai. These are abnormal times nga, ano? So people resort to a lot of things. So well, siguro yung ano natin, legal system natin dapat ang mag-adjust sa mga ganitong sitwasyon. Pero for now, yun, sa mga viewers natin, sa ngayon wala pa namang regulation ang DTI sa mga ganitong bagay. So, be very vigilant na lang on both sides, ano, yung sa seller at sa buyers. Kung kasi may mga minsan may mga bogus sellers, may minsan may bogus buyers, di ba? And well, these are ano, abnormal times nga, minsan kapit patalim yung mga tao, hindi mo na alam kung sino ang legit at sino ang hindi. So be very careful.